Ano pinagkaiba ng wisdom sa knowledge? Parang pareho, no? Actually, malaki yung pinagkaiba ng dalawa eh. Ang wisdom o ang knowledge ay yung kaalaman. Diba? Ang wisdom, yung applied knowledge. Yung, yung kaalaman mo, yung nalalaman mo, ina-apply mo, ginagawa mo. Diba? May mga tao na alam dito, pero hindi ginagawa. Kagaya na nasabi ni ate, di ba? May mga tao na ang daming alam. <laughs> Uso ngayon yun, eh, di ba? Dami mong alam. Di ba? Pero yung pamumuhay, hindi nakikitaan nung alam. Di ba? Ganon din sa ba- mga bagay na espiritual. Ngayong Pasko, uh, nung ang pag-usapan natin ngayong yung mga mago, di ba? Wise men sila, di ba? At simula pa bata, eh, naituro na yan eh, na merong mga, na, kilala ng lahat yan, lalo na yung may mga belen, nakikita yan eh, na merong mga dalang regalo. Ano yung mga regalo? Sandaan kung sino nakakaalam sa bata. Ano yung regalo? Oo. Hindi alam. Na, try. Di ba? Ah, nahiya lang siguro. Pero ang regalo nila eh ano, ginto, kamanyang, at mira. Di ba? At dahil nga dun sa tatlo yung regalo nila, akala ng iba, tatlo yung mga mago. Pero walang nakalagay sa Biblia na tatlo lang sila. At hindi rin sila mga hari. Walang nababanggit sa Biblia na hari sila. Ang sinabi lang, sila ay mga matatalinong tao, mago. Ah, actually, ito lang yung scripture na makikita yung mago o yung mga matatalinong tao sa Mateo two. Pero hindi na natin babasahin lahat. Ang babasahin lang natin ay yung two, ten hanggang eleven. Dalawang verse lang po. Gayon na lamang ang kanilang kagalakan nang makita nila ang bituin. onse, pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ni Maria na kanyang ina. Nagpataripa sila at sinamba ang bata. Hinandog nila ang mga daladala nilang ginto, insenso at mira.
Yun. Alam na natin yung kwento. Ah, nakakita sila ng bituin sa langit. Diba? At nung nakita nila yung bituin sa langit, ang ginawa nila, sinundan nila. Nakarating sila ng Jerusalem. At pagdating nila sa Jerusalem, pumunta siyempre sila, ang hinahanap nila ang hari ng mga Hudyo. Saan sila pupunta? Sa palasyo. Diba? Kaya pumunta sila kay King Herod. Siya ang hari noon ng, ng Israel eh. Siya ang actually tinuguri ang King of the Jews. Kaya pumunta sila ron. Kaya sinabi nila kay King Herod na ganito, ah, meron po kaming nakitang tanda sa langit, isang bituin na nagsabi may isinilang na isang sanggol na lalaki, na siya ang hari ng mga Hudyo. Then, sabi ni, eh, parang kung si Kompa eh, parang nainggit. Nainggit si Herod. Kaya sabi niya, pero nagkunwari siyang gusto rin niyang sumamba sa sanggol. Kaya pinatawag niya yung mga punong pare at mga tagapagturo ng kautusan at may nalalaman ba kayo rito? Sabi, opo, sabi ng mga pinunong pare at mga tagapagturo ng kautusan. Sabi nila, meron po, nakasulat po yun sa, sa kasulatan na ang anak, ang Misaya o ang hari ng mga Hudyo ay papanganak sa Bethlehem. Kaya pumunta yung mga mago o yung matatalinong tao sa Bethlehem. At pagdating nila ron, at bago nga pala sila pumunta ron, sabi ni King Herod ganito, sige, pumunta kayo at pag nalaman nyo na nandoon, bumalik kayo sa akin at nang makapagsamba rin ako sa kanya. Di ba? Pero alam natin, kasinungalingan yun eh. Gusto niyang patayin yung bata. Kunwari lang, di ba? Minsan eh, ginagamit pa yung, ano eh, sasamba ako sa Diyos, pero ang totoo, manliligaw lang sa loob ng simbahan. <laughs> Di ba? Kunwari lang eh, di ba? O, o, pumunta ako sa church kasi para sumamba sa iyo, pero maniningil lang ako ng pautang ko kasi ang dami kong pautang doon sa mga miyembro ron eh. Ah, ganun, di ba? At di ba naman, di ba? Para sabihin banal ako, kaya pumunta ako sa kunwari lang. Di ba? At maraming dahilan yan. Iba. Kaya nga, sabi nga, ang magpuri sa Diyos, napapagod ka eh, di ba? Kakanta ka, mapapaos ka, di ba? Tutulo ang luha mo, tutulo ang uhog mo sa pagpupuri sa Diyos.
Effort, energy yan, di ba? Gawin mo ng tunay. Nagpagod ka na rin lang naman, di ba? Gawin mo ng tunay, di ba? Kasi pareho lang eh. Yung pagiging peke at saka yung pagiging tunay, parehong magpapagod ka. Parehong inuubos mo oras mo. Di ba? Inuubos mo time mo. Uh, oras para time, pareho lang yan, di ba? Inuubos mo ang lakas mo. Gawin mo ng tunay. Di ba? Hanapin mo talaga ang Diyos. Sambahin mo talaga. Kaya sila matatalino dahil dito. Yung mga mago, basahin natin muli. Bakit sila matalino? Sapagkat nung pumunta sila, sa verse eleven na ganito, pagpasok nila sa bahay, nakita nila sa piling ni Maria si Jesus. Sa, sa ten muna, gayon na lamang ang kanilang kagalakan nang makita nila si Jesus. Unang-una, kaya sila ay matalino dahil ano? Hinanap nila ang anak ng Diyos. Diba? O ang King of the Jews. Diba? Bakit? Nung nakarating sila sa Jerusalem, nakita nila ang King. Hindi yun ang hinanap nila. Hindi si Herod ang hinanap nila. Hindi rin nila hinanap si Caesar. Diba? Ang hari ng buong Roman Empire, si Caesar. Pero ang hinanap nila, yung Mesaya, yung batang ipinanganak. Matalino sila dahil ang hindi nila hinanap yung panlupang hari. Ang hinanap nila, yung hari ng mga hari. Diba? Then, nung makita nila si Jesus, anong ginawa nila? Doon sa binasa natin? Nung makita nila si Jesus na sa piling ni Maria, sinamba nila. Nagalak sila at sinamba nila. Diba? Unang-una, ay pangalawa, nung makita nila si Jesus, sinamba nila. Diba? Matalino sila dahil nung makita nila si Jesus, sinamba nila si Jesus. Diba? Ngayon, maraming Pasko ang dumadaan na. Ang tao nakakalimutan na nung makita ang Pasko, ang nauna yung kaligayahan, kasiyahan, hindi ang pagsamba. Na ang pinakamahalaga talaga sa Pasko, si Jesus. Nang makita mo si Jesus, sambahin mo si Jesus. Pangatlo, kaya sila matalino dahil nakita nila si Jesus, di ba? Nung makita nila ang sanggol niya, sinamba nila si Jesus, hindi si Maria. Napapansin niyo ron? Dalawang taong nandun, di ba? Si Maria at si Jesus. Ang sinamba nila, si Jesus. Dahil siya ang Diyos. Si Maria, Tao. Although, dapat nating igalang si Maria. Di ba? Kasi may mga relihiyon naman, ina, ano tawag doon? Inaalipusta na si Maria. Binabaliwala na. Di ba pinagpala siya? Dahil sa dami-dami ng babae, siya ang pinili ng Diyos maging ina ni Jesus. Di ba? Pero hindi dapat sambahin si Maria. Ninerespeto at ginagalang si Maria. Pero hindi sinasamba. Ang sinasamba lang sino? Diyos lang. Di ba? Di ba? Isa sa, isa sa mga batas sa Ten Commandments yan, di ba? Huwag kayong gagawa o magkakaroon ng ibang Diyos maliban saan? Sa tunay na Diyos. Sabi, sa akin. Di ba? Kasi yun lang ang dapat sambahin. Sila'y matalino dahil hinanap nila si Jesus, pangalawa, sinamba nila si Jesus, at pangatlo, hindi ibang, ibang bagay ang sinamba nila kundi si Jesus. At ang pangatlo, dahil sila matalino, bakit sila matalino? Dahil ano? Pagsamba nila kay Jesus, may dinala silang regalo para sa Panginoon. Actually, hindi naman kailangan talaga literal na bagay ang regalo mo sa Panginoon eh. Kahit buhay mo, iregalo mo sa Panginoon. Diba? Kasi ang mahalaga sa, sa Panginoon, yung kaya mong ibigay sa Kanya. Mayroon nga tayo niyang kanta eh, di ba? Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama. Di ba? Wala akong kayang ibigay, ayoko nang kantahin dahil sintunado ako. Pero ibig sabihin, di ba? Ang, di ba, madalas natin, hindi yung mahalaga kung ano yung kaya, yung mga mamahaling hiyas, di ba? Kundi ano, yung puso natin, yung kaluluwa natin, yung espiritu natin, ang ibigay nating regalo sa Panginoon. Di ba? Sa panahon natin ngayon, dapat maging tal- matalino rin tayo. Sa Paskong to, maging matalino tayo kagaya noon. Hanapin natin si Jesus, sambahin natin si Jesus, magbigay tayo ng regalo sa Panginoong Jesus. Ang ating buhay, ang pinaka-best na ireregalo natin sa Diyos, buhay natin. Yun lang po.
To the King we sing, holy, you're holy, O Lord God.